Enjoy ka, Denise!
Tara na, for the vlogger din tayo.
Teka lang.
Mga injured.
Kaya?
Injured. Dali, andali, andali.
Go, Cleopatra.
Upo ka lang dito sa gitna, Ate Cleo. Huwag ka na mahiya. Ako lang to. Ano ka ba?
<laughs>
Wait lang eh.
Tinbilisan mo na.
Dali na. Tapos unang, yung ano
Hindi ba ako may injured lalo dito?
Hindi.
naman, yung right naman.
Hindi, Ate Cleo.
Go, let's go.
Dali.
Wait lang eh. Oh my God. Ba't kasi dala-dalawa cellphone eh?
Ang dami cellphone.
Layo ko.
<laughs> Pili ka.
Ang dali.
Bababa kang manual o magsa-slide ka?
Manual.
Ano ah?
Tutulak kita. <laughs>
Uy, gago. Alam kong gagawin mo yun.
Ako nga, hawakan mo nga. Ako nga.
Bitbitin mo na.
Gago, baka maibagsak ko kasi natatakot ako.
Ita, isuot mo kasi kaya nga may ganito eh. Para kapag babagsak diretso sa mukha mo.
Huwag naman, ay. Huwag naman tayo maganon.
Dali. Tapos tignan mo kung gaano kalapit. Bilisan mo na.
Gago, masyado malaki. <laughs> Ang pangit.
Uy, naghihintay si Cleopatra sa baba.
Ikaw mo na kasi ba baka? <laughs> Hindi na nga ako na. Na. Go na. Dali na. Tayo mo na yan.
<laughs> Napaka-anti ko naman.
Ba't nag-stop?
Dali na!
Wait lang. Doon tayo sa...
Patabi na lang po ng camera.
Oh, ay, hindi pa maano yung camera.
Oo, hindi mapapakita.
Oo. Dali, nasa na po?
Laksa mo, kuya.
Ba't ka tumao?
Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y dulo kaya ng ating
Grabe yun.
Take my hand.
Flashback.
Doon tayo sa blue.
End of flashback.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Kulit mo ah.
Hell no, man. What the fuck, man?
Den! Den, bilisan mo, nangangalay na ako! Then five minutes ka na nandyan.
Ayoko na!